Happy New Year! Actually, later is New Year. Now, New Year Eve. Ay! Picture! Say Happy New Year!
Happy New Year!
Where are we going?
We are going
Tita house.
To?
Tita Julie house.
<laughs> Tita Jo.
Tita Jo house.
<coughs> Let's go.
Tita Jo house.
Mm-mm. So today, mag-celebrate kami.
Like that, right, Mama?
Ay, pupunta lang. Hindi naman ako mag-stay kay Ate Jo kasi ano, ayaw ko namang iwan ang aking asawang mag-isa sa bahay.
And there's Lily lollipop there, and there is two big lollipop there, and there is also candy, and there is also more tasty candy there.
So pupunta kami doon. Uwi din kami mamaya. six or seven P M siguro. Sabay na ako sa asawa ko. Ayoko naman siya mag New Year na walang kasama.
And we can go buy also, and we can always go, right, Mama?
Ayun. Tsaka naganda si ate, nag, ano si Ate Jo, nagluto-luto ba? Tsaka na-miss ko na kumain ng tupig.
Look, Mama, that that Mama, that elephant on the mustard oil.
Ang daldal din ng anak ko. Mustard oil! Oh, yung yellow daw magiging mustard oil.
La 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 la, Mama, that Mama, Hi.
Intindihan nyo na. Ang ate ko, ate, say hi ate ko. Dalaga ng aking ate.
White flower is not the mustard oil.
Mama, this is Mira's, right?
Okay, see you with Ate Jo's house.
Only that, only.
Sabi mo, wag muna. Sabi ko, binabot ko na kasi baka makalimutan ko.
O kasi tama-tama, pumunta siya ng Chelsea eh.
Kasi, nung Christmas, nung Christmas party, dapat dinala ko na yon.
Doon ang bahay nila.
Nakalimutan ko din. Ayan o, diba? Ate, hindi ako marunong magluto ng tupig, ah. Tagakain lang talaga ako.
Basta ihaw mo lang, para ka lang nag-grill.
Naalala ko. Naalala ko tuloy ang aking best friend ba?
Ganyan lang. Grill mo lang siya kapag medyo kapag medyo sunog-sunog na, itim-itim na siya ng ganyan.
Sunog-sunog na yung ano, dahon-dahon niya dun. Ito, ganito, gilid ko na ba yan?
Hindi, hindi pa yan.
Hindi pa ba?
Hindi pa luto ang loob niya.
Ay, yung parang ano siya, yung parang medyo sunog-sunog na talaga yung dahon.
O yung halos ma...
Halos parang tostado na yung dahon.
Oo.
Ah, oo, oo, tama, naalala ko na. Naalala ko na siya.
Para maluto yung kanin sa loob. Ay, magbibideo ako saglit lang.
Oo, oh, mag-video ka natin. Nag-video-video na rin ako. <laughs>
Oo.
What do you want to eat? You want to eat, Mama?
No.
What do you want to eat? You just...
So, nag-start ng mag-grill sila.
Pasta? Where is pasta?
Sila ang mga taga-grill ko, guys.
<laughs> Which one?
<laughs> Nagyaya ako dito sa... Hmm.
This one?
Ano?
This one? Soup?
No way.
Are you sure?
Sige, magkakain na kayo mga bata.
Ate Amara!
Mga taga Sige.
Oo, gusto eh. Turo ng turo. Kailangan bigyan ko muna.
Kanin din. Kanin din to. Parehas tayo.
Kanin is life. No, kay Bibi.
Ano na?
Ano ako ni Mami.
Ano susumbong?
Oh.
Ate, sarap ng kain. <laughs> Be, sige. Panay ang subo sa mga baby.
Hello! Kasi makalat pag sila kakain.
Tama.
Ang hirap.
Ito na mga kayo sa sumpong-sumpong lang kung kailan lang gusto kumain mag-isa. May time siya na pa-baby siya. How is it, Mira?
Kaya nga sabi nila sa bahay,
Nice.
Nice?
eh, limang taon ka na, hindi ka pa nagsusulo.
What is that? What is that?
Tanda na naman masyado.
Ay! Ang sarap.
Yeah, tubig.
Ingay-ingay ng pamilya ko. Talaga naman, grabe.
Eto, mag-celebrate kami ng New Year. Pero usual, matutulog sila. Walang ang gising. Ayan. May dala akong galing kay Ate Jo na ano na <laughs> fruit salad. So, de-display ko siya.
How is it? Opening.
Para may para may handa, kahit papaano may handa-handa kami.
Ma,
Handa, hindi naman handa kasi bigay.
Bring that new cake. Okay, like this.
Bye.
Mama, this one bring from Mama. This from Mama.
Mira, Mira, don't. Ayan.
Mama, this is from Mama.
Binigyan kami. Ah, Mira, sit down, anak. Ayan. Ayan, binigyan kami. Ito yung salad na galing kay Ate Jo.
It's so yummy.
Tapos naganto-ganto ako. Kunwa, para kahit papaano may pumasok na blessing.
Mom, can you give it me?
Ayan, tapos cake.
Mom, can you give me one?
Hmm. Ayan.